Will you be open sa mga maaring tumulong sa inyo at may alam dito sa mga kumpanyang ito? Oo, para ho sa talagang ah, ang, ang ginalang ah, ginagawang tax avoidance?
Opo, meron po tayong uh, tuloy-tuloy po yung uh, ganyang uh, programa. Nasa batas po yan, may reward system po na basta ang uh, importante sumunod lang sa procedure at yung talagang uh, yung masasabit nilang information at uh, yung mga dokumento ay uh, bago po sa amin at uh, wala po sa aming uh, possession.
Hmm.
Kaya kung makakatulong po yan ay uh, meron pong uh, reward.
Opo, so meron po kayong ano, kumbaga parang whistleblower din po. Ah, bukas po ang inyong tanggapan, Commissioner, at maaari po makipag-ugnayan mismo po sa inyo.
Opo, uh, pwede pwede po uh, dun sa kahit uh, email and, and every information, uh, even identity will be kept strictly confidential.
Okay, sige po. So, uh, Com, ah, ah, ano ho mismo ang instruction sa inyo kung meron man na presidente, in this particular case po, hindi yung lifestyle check, dito po sa mga contractors na ito, meron na po talaga?
Well, opo, ang uh, ang uh, talaga instruction dahil nga po al- nakita naman po natin kung gaano uh, kagalit ang ating uh, Pangulo dito sa nangyaring ito, kaya kinakailangan talaga managot ang uh, dapat managot dito sa mga uh, flood control projects, lalo nang lalo na itong mga ghost projects.
Opo, sige po. So, ah, ano po ang inyong panawagan po sa lahat para po sa mga gusto makipagtulungan po sa Bureau dito po sa inyong ginagawa ngayon na actively, ano po, yung kampanya ho para makatulong nga sa Pangulo at sa buong gobyerno, sa taong bayan na masawata itong mga manloloko sa government uh, contracts. Go ahead po, sir.
Yes, uh, una-una no, uh, makakaasa ang ating mga kababayan na sa parte ng B I R ay uh, siseryosohin natin ito at uh, walang makakalusot dito sa sa ginagawa nating uh, investigasyon at uh, habulin natin lahat ng makikita, lahat ng mga involved dito sa mga uh, anomal, an- anomalous projects na ito, no. Kaya naman na um, uh, hinihikayat din natin lahat ng mga may alam na mga impormasyon ay uh, mag-submit at uh, mag, uh, magsabi sa amin lahat ng impormasyon na ng ibibigay ninyo, even yung identity will be again kept strictly confidential. Kaya uh, tulungan nyo kami na mag, uh, magawa at magampanan natin itong uh, trabaho namin patungkol dito sa mga uh, ghost projects na ito at uh, itong mga anoma- anomalous uh, flood control project.